Marcos Jr. or i-deny niya? What do you think? Okay? So ngayon, mga kababayan, ang nakikita natin dito, hindi ito aamin. Wala namang sigurong, I mean, well, kapag umamin siya, edi breaking news. Okay? <laughs> Breaking news ng pinakabongga itech. Alright? Okay. Okay. Ganito kasi yan. Okay? Saan na yun? Okay. Hindi ko kayo makita. Alright. Ah, ito pala. So ngayon, pag umamin siya, edi tapos na yung boxing. 'Di ba? Eh, malalaman na ng buong mundo. Pero may nakarating kasi sa akin na hindi daw talaga siya aamin. And I totally understand that. Sabi ko nga, hindi tayo nandito para boljakin natin si Maricel Soriano. Siya ay naging biktima ng ipinagbabawal na pulburon at kung siya ay nagbagong buhay na, edi good for her, di ba? At kung meron naman siyang pananagutan sa mga pagkakamali niya sa in the past, kung ano man, or kung still applicable pa rin yung batas na sa ginawa nila noong 2012, kung ito sana ay natuloy, 'di ba? So yun ang tinitignan natin diyan. Pero ano ba ang ini-expect natin? Alright? Ini-expect natin doon sa hearing sa May 7. Una, suportahan at bantayan natin at maging vigilant. Talagang ipagpatuloy po natin ang argumento na ito, ang komunikasyon natin sa ating mga pamilya, kamag-anak, sa social media, kasi this is our power, the social media. Well, although ang mainstream media, naibalita na rin nila, and that's good. Ngayon, ano yung nakarating sa akin? Napag-alaman ko sa komunidad ng mga showbiz, chismis, showbiz balita. Pag tinanong si Maricel Soriano, ay si Terry, okay? Pag tinanong siya, just in case na bakit ganun, may slurred speech siya, something, something, ayon sa aking puting ahas, this is just possible na pwede niyang isagot. I'm not saying na ito yung confirmed niyang sasabihin dito sa Senate hearing, alright, sa May 7. Ang possible kapag siya ay tinanong bakit slurred speech siya, ang sasabihin daw niya, ang kanyang defense doon ay nagkaroon siya ng heart attack or heart problem. Okay? Actually, hindi naman, sabi nga, yung Senate hearing na yun, hindi para tugisin si Maricel sa kanyang mga nakaraang buhay. Kaya siya tinawag doon para yung mga istorya, yung corroborative stories from Morales, mga kababayan, eh doon iestimahin ng mga hurado o ng mga jurors. Sino yung mga jurors? Tayo, taong bayan. Doon tayo magbe-base sa kanyang mga sagot kung ito ba ay base sa ating mga galing at talino because we're working, our neurons. Sabi ko nga, lagi ko sinasabi billions of neurons kasi yun na lang talaga yung kayamanan natin. Tayo mga tao na makikinig during the Senate hearing, tayo ang mag-iestima, estima, estrima, estima pala, estima. <laughs> Bisaya ay. Tayo ang mag-iestima, okay, kung paano siya sumagot. So, pag sinabi niyang isa sa mga katanungan ay, medyo nagngingiwi siya or something, pwede yun mag-imbita din. Pero ano eh, kasi hindi naman talaga siya yung nasasakdal, ay nasasakdal ang dapat imbestigahan actually. Sabi nga siya ay collateral damage lang. So you know what, kung sa actual, let's say for example lang nasa korte tayo, no? Kunwari lang nasa korte tayo, for the heck, okay? Pag sinabi mo inatake ako, madali lang yan ipaliwanag, ay madali lang yan hanapan ng dokumento, when, saan, paano, paano ka inatake, kailan, ano nangyari, nadala ka ba sa ospital, da, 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 da. Pag sinabi mo naman na kaya ka may slurred speech because of dental problem, di ba? Parang may napanood ako sa kanya eh, na may dental problem, may Phoenix daw yata, yung mga da, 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 da. So again, sabi ko nga, kung ito ay relevant sa korte, ito for the sake lang ng ating usapin, pwede kang magpatawag ng dentista. Totoo ba na ito ay what? Ito ba ang kanyang slurred speech ay dahilan dahil nagpaayos siya ng ngipin? So magkakaroon niya ng scientific documents to support her claim.